Yan, ganito po pagkuha ng dragon fruit. Yan. Hinog na po siya, no? Ito, paikutin lang na ganyan. Ayan, ganyan. Yun! Meron na po tayong nakuhang isa. Kuha po tayo, andun pa. Marami pa.
Ang daming langgam.
Dito tayo. Dito tayo. Ayan, eto pa po. Ayan. Isa na yung nakuha natin. Ayan. Dalawa. Matinik. Isa. Dalawa. Tatlo. Ayan. Tapos eto pa po. Hinog na kaya to?
Ewan.
Pwede na to. Ayan, kunin naman po namin. Paano kayo mga naandun?
Hindi ako dumaan dyan.
Ayan, lima. Doon. Ayun. May nakuha pa ako. Isa, ulit. Ayan. Meron pa. Sandali. Ayun, nabalatan. Meron pa dito. Kaso andun o sa ilalim. Hindi ko makuha. Wait lang po.
Mhm. Mhm.
My God.
Mhm. Hala!
Ayun. Ay! Ayun. Dalawa. Ayan, nabalatan na siya. Masyadong hinog na, oh. Yan. Paano kayong naandyan, oh, ang taas? Eto, oh, ang laki, oh. Tingnan mo, i-ano mo nga, Dwight, kung kaya kong anuhin yan. Daddy, hindi ko makuha to. Ang laki, oh. Ay, napuwing pa ako. Ayun! Ang laki! Yay!
Diyan oh, ang laki.
Yun, ang dami na. Aray! Aray! Ang daming langgam. Oh. Ayan, oh. Dali, oh. Ang dami, oh. Saan? Ayan, oh. Ang dami pa pong bunga. Hindi ko lang maabot. Ayan. Isa.
Dalawa, tatlo. Ayun, andun pa po. Ayan pa. Ayan, bale ang itsura po ng dragon fruit ay ganito. Ayan. Ayan, para lang din po siyang cactus. Ayan po, ayan siya. Ayun, may nakuha si Daddy. Ang laki. Ang dami kasing langgam dito.
Pag
Yung mga nandun sa dulo, Daddy, wala na.
awan nat natuwang na bol idi.
Ay na. Ayun, ang laki, oh. Ay.
Hmm.
Ayun. Ayan, oh.
Ay dapat ini.
Ang dami pa.
Dapat ini nagdaklan ni.
Ayan pa, oh. Daddy, ayan pa, oh. Kaso ang layo naman.
Maperde nga ta.
Ang daming <laughs> nahulog.
Hmm. Papaporston to kanya na ita, kakukunan to.
Nahulog. Ayun, oh. Tama na?
Hmm. Poporston to kanya ko.
Oo, sige. Para maano naman nung iba.
Bagi ng bagi nito ni ko.
Ni?
Ay pagdurusok nila.
Ayan, para matikman din naman nila. So, bale, ang nakuha po namin ay, eto, wait. Ito po yung nakuha namin. Ayan, ang dami. Mm. Yan po. Yan. Ang lalaki.
Kapag niya ta.
Yan. Ay! Tara, doon po tayo. Meron kaming maliit na kubo-kubo dyan. Ayan po. Sige, hanggang dito, M L, M L. Ayan, dito po tayo. Saan na ba yung naano kanina? Buksan natin.
Pinakinlab. Pinakinlab.
Ha? Ito oh. Ay, may langgam. Ayan po.
Natalo ng sige. Tamis no?
Ayan, Daddy, oh, gusto mo?
Mhm. Dito. Ito na lang
Ayan po.
Bisa patok ni.
Pato pa na daw say.
La.
Ano daw?
Yung shake.
Ada kita di bagbagalan, nakapato da.
Oy.
Mm, tamis.
Patok lang ro doon.
May tinapay pa si Daddy dyan, oh. Ayan, oh. Para sa mga ano siguro kanina. Mga naglinis dito. Ayan po.
Last. Ubos. Mmm. Tamis. Ayan. Tara. Ayun. Tapos na po. Uwi na kami.